Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumasok si Hesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon na nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Hesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ano nga ba ang mas mahalaga sa inyo? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabing-anim na linggo sa karaniwang panahon. Si Hesus ay patuloy na dumadalaw sa ating mga tahanan, sa ating mga puso, sa ating mga buhay. Subalit, ano ang ating gagawin at ibibigay sa Kanya? Sa ating Ebanghelyo, makikita natin na dumalaw si Hesus sa tahanan ng magkakapatid na sina Lazaro, Marta at Maria. Iba't iba ang kanilang naging pagtanggap. Si Marta ay ang naging punong abala sa paghahanda ng lahat ng kanilang pangangailangan. Si Maria naman ay naupo at nakinig kay Hesus. Marahil ay nais ni Maria na may makatulong siya dahil hindi niya kayang mag-isa dahil sa dami na kailangan gawin. Kung kaya tiniling niya sa Panginoon na paalisin si Maria upang may makatulong siya.
Pero imbes na gawin yon ni Jesus, ipinakita niya kay Marta ang higit na mas mahalaga sa pagkakataong yon. Hindi naman sinabi ni Jesus na hindi importante ang ginagawa ni Marta na paghahanda sa kanila. Subalit, ipinaalam sa kanya na higit na mahalaga ang paglapit at pakikinig sa kanya na siya namang piniling gawin ni Maria. Sa ating buhay, masyado tayong abala sa lahat ng mga bagay. Madalas ay nagiging maligalig tayo sa pagiging abala sa maraming mga gawain natin sa araw-araw. Mahalaga ang mga yon, mahalaga ang mga bagay na ating ginagawa at ganoon din ang ating mga trabaho. Kailangan natin ang mga yun eh. Subalit, madalas ay nakakalimutan natin ang Diyos. Kung tatanungin ko kayo kung ilan nga ba sa atin ang gumagawa na kausapin siya pagmulat ng mata ating mga mata sa umaga, baka kakaunti lang ang sasagot ng oo. Mas inuna pa nga natin ang pagbubukas ng Facebook kaysa magdasal sa ating naman pagtulog, ilan nga ba ang nagdadasal pa? Minsan sa sobrang pagod na natin sa maghapong pagtatrabaho, sa maghapong paggawa, paghiga natin ay natutulog na lang tayo. Sa araw naman ng linggo, ilan pa nga ba sa atin ang talagang nagsisimba sa simbahan? Ibang mga nagtatrabaho sa linggo ay hindi na ito nagagawa. Yung iba ay nakukontento na lang sa online masses, sa social media. Sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa buhay pananampalataya, katulad ni Maria, nawa ay piliin natin ang mas mahalaga at yun ay ang makapiling ang Diyos. Bigyan natin ng pagkakataon ng ating mga sarili na kausapin ang Diyos. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, Ikaw ang pinakamahalaga sa amin. Batid po namin na kapag wala kami sa inyong piling at wala kaming magagawa. Tulungan mo po kami na Ikaw ang mamayani sa aming mga pagpipilian sa buhay. Amen.